Jacket mo, phone.
Here. Hi, Spunky. I miss you.
Ay, salamat. I love you, sweetheart.
I love you.
I love you, sweetheart. Ingat ka ha.
Mm.
Ha? Message mo ako ha. Hmm?
Okay.
Sige. Salamat, kuya.
Thank you.
Ang dami na nangyari. Hindi ko akalain na darating pala ang oras na magkakalayo pala kami sa isa't isa. Marami na rin sa kanila ang nawala. Pinabayaan ko muna mga bagay-bagay. Bahala na munang magulo. Hinayaan ko muna sarili ko mag-isip-isip. Sinabi ko sa sarili ko na gagamitin ko tong oras na to sa pagpapalakas pa. Unahin ko yung kuweba. Isasabay ko yung disiplina sa katawan.
Amen. Start na ng renovation. Ito yung luma. Ito yung tsura niya ngayon. Pinapasok na nila yung materyales. Say goodbye to the old kuweba. Everything must go. Grabe, nag-workout ako habang naglilipat kami, habang dumating yung mga gamit, habang may kausap ako. Pwede mo naman pagsabay-sabayan, kaya lang masistress ka lang. Ayan, ang gulo ngayon dito. Natatandaan niyo ito yung ginawa na ano, pero wala eh. Kailangan talagang, kailangan talagang ayusin. Kailangan magtambak muna ng mga gamit. Pero yeah, maayos din natin yan. Tapos papalinis na lang natin yan afterwards. Ang importante, ma-transfer muna lahat ng mga gamit. Alright. Ito yan. Malaki din to. So ito yung dating office nila Airpods tsaka nila Airmats. Nung nagkahiwalay sila Airpods tsaka sila Airmats, inaward sa amin tong buong bahay na to. So nag-usap-usap kami kung ano ang mga parte. Plano ko sana na maghanap na ng lugar. Pero naisip ko, sino mag-aalaga kay Mami? Tsaka masyado malaki tong lugar na to para hindi i-maintain. Kung siya lang ang magme-maintain, mahirapan din. So, I decided na kami na lang dalawa ni Mama.
Amen. Rain or shine, hindi tayo pwedeng tumigil sa workout. Yan, may ginagawa rito sa kabila pero naghahanap lang ako ng window para makapag-workout pa rin. Hindi tayo pwedeng huminto. Kahit ano mangyari, hindi pa pwede. Pang, pang ilang araw na natin? Pang isang linggo? Ayun, sakto, isang linggo. Ito na yung ano niya. So, ang plano, itong gray, tapos ito itim. Sinarado na yung dating bintana rito. Kung nakikita ninyo dati, di ba, nandito yung kama. Since itim ito, kailangan mas maliwanag siya.
Kung mahal mo talaga yung tao, ihahatid mo siya sa kanyang pangarap. Wala akong ibang minimithi kung hindi maabot mo kung anong para sa'yo. At lagi mong tatandaan, naghahanda ako para sa atin. At nandito lang ako, naghihintay para sa'yo.